Hello mga loves!
Ngayong araw ay maghihiwa ako ng thirty kilos na yellowfin tuna. Mga dalawang linggo din siguro na hindi nakadala si Uncle Bubong na malalaking isda dahil hindi talaga ako nag-order.
At
Isa pa, medyo mahal yung tuna ngayon.
pero
Ngayon, dahil nag-order ako ng ten to fifteen kilos na tuna at wala siyang may nakitang medyo mura at affordable, kinuha niya na lang itong thirty kilos na tuna.
na kinuha at
Tamang-tama, habang naghihiwa ako, dumating na isang customer na may-ari ng isang karinderya at bibili siya ng dalawang kilo ng ating tuna.
may nag
Nag-request siya na puro laman lang at walang tinik dahil gagawin niyang tuna steak.
maya
Maya lang may dumating na bibili ng ating belly.
meron
Meron din naghihintay na bibili ng ating panga at saka yung buntot ng tuna. Dahil medyo matagal pa ang paghihiwa nito, ni-entertain ko muna sila. <laughs> Chika-chika muna mga loves. So habang naghihiwa ako ng tuna, meron akong isi-share sa inyo. This past few weeks, may mga bagay na hindi ko makontrol at hindi ko inaasahan.
this at
Nagbigay ng sobrang stress sa akin. Hindi lang halata na stress ako kasi palagi lang ako nakasmile.
hindi
<laughs> Pero deep inside, parang sasabog yung puso ko.
habang
Habang pinagdadaanan ko yung mga bagay na yan, wala akong ginawa kundi manalangin, makipag-usap sa Panginoon. Gustong gusto ko talaga magsumbong at makipag-usap sa Panginoon kaysa ikwento ko pa sa ibang tao.
gustong
Uy, ichismis pa lang ako. <laughs> Pero seryoso, dumating ako sa point na na-discourage na talaga ako kasi nadi-disappoint ako sa mga bagay-bagay.
dumating pero
Pero sabi ko sa sarili ko, may mga bagay talaga na hindi natin kayang kontrolin. May mga laban tayo sa buhay na maipapanalo lang natin pag ibibigay natin sa Panginoon.
may kaya hoy
Kaya sabi ko sa sarili ko, ay, huwag ka nang ma-stress. <laughs> Huwag ka nang mamroblema pa. Hayaan mo na na si Lord yung mag-take over sa lahat-lahat ng pinagdadaanan mo.
at
Nung ginawa ko iyon, nagkaroon ako ng peace sa aking puso.
at
Alam ko rin na si Lord na ang bahala doon.
kaya
Mga loves, kung ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, gaano man yan kalaki, gaano man yan kabigat, huwag kang matakot at huwag kang ma-discourage.
wag
Ibigay at iiyak mo lang yan lahat sa Panginoon. At tiyak ako, gagaan yung iyong puso.
at so
Sabi nga, let go and let God. Kung hahayaan natin na si Lord yung mag-take over sa lahat ng mga pinagdadaanan natin, personally witness that He is our waymaker, a miracle worker, a promise keeper, and light in the darkness.
we will
Kaya, huwag ka nang ma-stress at ibigay mo na yan lahat kay Lord.
in
Second Chronicles chapter twenty verse fifteen, this is what the Lord says to you. Do not be afraid or discouraged for this vast army, for the battles is not yours, but God's.
do na-share
Share ko ito sa inyo mga loves dahil alam ko may kanya-kanya tayong pinagdadaanan.
at
Alam ko din na merong may gusto at nangangailangan na marinig ito.
at.
Dito na magtatapos ang ating vlog. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye!